Ito na nga yung huling araw na pupunta kami sa school. At magsisimula na nga ang aming bakasyon. Nagsimula na ang graduation. At maya-maya nga ay pupunta na din ako sa school para umattend ng recognition. Dali-dali nga ako nagpagawa kay mama nitong paglalagyan ko ng regalo na ibibigay ko kay teacher bilang pasasalamat sa kanyang pagtsatsagang pagtuturo sa amin. Kahapon nga ay nilabhan pa ni mama itong school uniform ko na hindi ko naman pala magagamit dahil nakakasual kami. May biyahe nga si tatay kaya hindi nga siya makakasama. At eto nga, sabay-sabay na nga kami nag-almusal. At nag-instant noodle lang nga muna kami. At magagahol na nga kami sa oras. Ay baka nga pagdating namin doon ay tapos na nga ang recognition. Ay mag-aabutan na lang ng medal sa gate. Fast forward at naglalakad na nga lang kami ni mama papasok sa school. May nasisense nga ako na bigla na lang nagpalambot ng tuhod ko. At yun pala ay makakasalubong ko itong dating kaklase ko. Na-crush ko at nalaman ko na crush din ako. Ay, nyara! Tinatago ko nga kay mama yung facial expression ko. At alam ko nga naasar rin niya ako. Eto nga, pinipilit nga akong paharapin. At hindi ko na nga din natago ang mga ngiti ko. Nyara! Alam ko na ang sasabihin niyo. Aral muna. Ito nga oh, nag-aaral naman oh. Nandito nga ako para tumanggap ng karangalan. Ay! Ay! Pagdating nga namin, hindi pa pala tapos ang graduation. At sabi nga ni mama, pumunta muna ako sa mga kaibigan ko. At makabalita kung legit ba nakasama ko. Di na kasi ako nakapasok nung nakaraan. Kaya hindi ko na alam kung sino mga tatanggap ng karangalan. Gawa nang ako nga ay ubong-ubo. Ay magbabakasyon na nga lahat. Ay maghahasik pa ako ng mikrobyo sa mga kaklase ko. Ay tama-tama na at buong taon nga ay wala na kaming ibang nagawa kundi magpasahan ng ubot sipon. Nadatnan nga kami ni mama na nag-uusap kami ng kaibigan ko. At kunikwento ko nga dyan na si Jane ay nakasalubong ko. Siya nga pala ang dating kaklase namin. Pero hindi na ngayon dahil lumipat na siya ng school. Hindi pa nga nagsisimula ang recognition at nagpicturan na nga kami dito. Ewan ko nga kung sinong sinusulyapan ko dyan. Nahuli pala ng camera ang mga mata ko na nakapokus doon. Kung saan bagang doon. Tinawag na nga kami at pinapila. Kasama nga ang mga magulang namin na talaga namang hindi na namin makilala. Sa gaganda nga ng mga ayos nila. Nanibago lang din siguro kami. Dahil nasanay nga tayo pag nasa bahay sila. Kuskus dito, kuskus doon. Suot pa ang mga paborito nilang butas na damit. Ito nga, at nagsimula na nga ang aming recognition. At isa-isa na nga kaming tinawag para makatanggap ng karangalan. Ito nga si Mama kahit hiyang-hiya na umakyat sa stage, ay sisiguraduhin ko pa rin na taon-taon siya aakyat dito. Salamat po ng marami sa mga naging guro ko. At lalo na nga sa mga magulang ko. Dahil kung hindi dahil sa paggabay at matyagang pagtuturo nila sa akin, ay hindi ko nga mararanasang makatanggap ng ganito. Magkakaparehas nga lang ng itsura itong mga medal na aming natanggap. Pero sa likod ng bawat medalyang ito ay may batang nagsusumikap para sa pangarap. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.